Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan. Siyempre, dito sa ating kwentuhan. <clears throat> Ah, ngayong gabi mga idol, ah, ang pagkukwentuhan natin, ang topic na pag-uusapan natin, um, relate ka dito kasi ito yung isa sa pinakamahirap mong nararamdaman. Ah, alam ko lahat tayo, ano, ah, masasabing naramdaman o sa ngayon nararamdaman natin. Ito yung panghihina. Ano? <clears throat> Nakita mo dun sa title na ginawa ko, kaya nga binuksan mo, pinanood mo ang YouTube channel na to kasi dun sa salitang panghihina. Ano ang maipapayo? Ano ang isi-share ko? Ano ang maibabahagi ko sa inyo ayon sa aking karanasan sa panghihina na dala ng sakit kong acid reflux, GERD, anxiety. Siguro nung panahon may dip o nung panahon, hindi ko masasabing wala eh, no? Ah, sabihin ko na lang na nung panahong inaatake ako ng depression, yan. <clears throat> Yung panghihina mga idol, ah, ito yung isa, ano, aminin natin yan. Ako, aminado ako dyan, na yung panghihina, isa yan sa pinaka kinatatakutan ko sa, sa mga araw na nararanasan ko to, sa mga araw na um, nararamdaman ko to, di ba? Huwag mo sabihin na hindi ka natatakot dito. Kasi ito yung time na mas nag-iisip ka na ano ba ang nangyayari sa akin? Ano ba talaga yung aking sakit? Ano ba ang kahantungan nito? Kailan pa ba? <laughs> Hanggang kailan pa ba? Yan. Ah, bukas pa gigising pa ako? Kakayanin ko pa ba? Paano na yung pamilya ko? Lahat ng gulo sa ating isipan pumapasok sa tuwing nararanasan natin ang panghihina. Kasi itong panghihina, alam natin na meron tayong karamdaman mga idol, di ba? Kaya kapag ka nakaranas ka ng, ah, hindi pangkaraniwang panghihina sa sarili mo, talagang kapag mahina-hina talaga <laughs> yung, yung Ano mo, ah, damdamin mo diyan, talaga magpa-panic attack ka. At, ah, minsan talaga nagpa-panic attack tayo. Kahit ako, ah, ilang beses ako nakaranas ng ganyan na ako ay nagdiretso sa panic attack. Ano. Although, hindi naman lagi, ano, pero ilang beses din yun na talagang ano, kasi lalo na kapag ka nagpagamot ka, umiinom ka ng gamot, tapos nanghihina ka pa, tapos sa tingin mo pa ilang araw, parang mas mahina ka. Ano eh, ah, iisipin mo na parang yung gamot ay hindi compatible sa sakit na meron ka. Ah, nagpapanik ka, ah, iniisip mo na mag magpatingin ka ulit sa ibang doktor, ah, kaso namomroblema ka dahil doon sa income mo, kulang o kapos para sa, ah, pagpapagamot dahil nga siyempre kung galing ka na sa pagamutan tapos nakakaramdam ka pa ng, ah, panghihina pagdating ng ilang araw at iisipin mong magpagamot, doon ka ano, doon ka lalo nag nati-trigger yung pagiging pagkakaroon ng panic attack. Yun, ah, ang nagiging problema natin doon, ah, mas nagiging grabe yung ating anxiety. Yun, ah, naranasan ko yan mga idol. Kaya nga, ah, nung ma-realize ko na, ah, ito kaya yung aking i-share sa inyo kasi, ah, isa sa magandang makakatulong para sa inyo, para mabawasan yung pagkatakot, para, um, ano tawag natin dito, ah, parang ano, parang maging magaan para sa'yo yung paglaban, ano, maging madali para sa'yo yung paglaban sa sakit na meron ka kasi nga, ah, malilinawan ka dito sa, ah, dahilan at, um, ano yung gag- although yung dahilan alam na natin, ano, kasi may sakit tayo. Dahil kung wala tayong sakit, hindi tayo manghihina, ano. Pero siyempre, ah, bibigay ko pa rin sa inyo yung ilang dahilan kung bakit, ano. Pero siyempre doon tayo magpo-focus, ano yung gagawin mo at papaano mawawala yung panghihina mo. Ito yung inaabangan mo eh, alam ko. <clears throat> Siyempre, ah, yung panghihina, nasabi ko na nga na ang pangkaraniwang dahilan niyan, nagsimula yan sa sakit na meron ka. Ito nga palang usapan natin mga idol, hindi lang ito para sa acid reflux, sa GERD at anxiety, diba? Um, kasi hindi lang yun yung mga nanghihina. Maraming mga, ah, ah, kapatid tayo dito na Ah, iba yung karamdaman pero nanghihina. Ah, ganun talaga yon. Kahit sinong magkaroon ng karamdaman, ah, posibleng manghina kahit na umiinom ng gamot. Ano, ah, yun. Isa sa mga nakakapanghina yung chemical na, ah, iniinom natin. Ano, ah, may kasamang chemical kasi may, yun nga sabi ko nga, ah, may mga ano yan, ah, side effect sa ibang cells ng katawan natin na posible na manghina tayo. Ah, isa pa, ah, mababa yung immune system natin. Ah, kapag ka, kaya tayo nagkasakit. Tapos kapag ka tayo nagkasakit, lalong bumababa yung immune system natin. Kasi nga, ibig sabihin, natatalo tayo ng bad bacti-, ng mga bad bacteriang nasa paligid natin. Ano, kasi meron tayong infection, di ba? Ngayon, mga idol, ano yung ano, ah, posible na ginawa ko para maibsan yung panghihina? Simple lang mga idol. Ah, yun, yung panghihinang nangyayari sa atin na pakiramdam natin tuloy-tuloy ang panghihina bukod sa dahilan ng anxiety natin, di ba? Ah, kinakapitan tayo ng takot at yung takot na yon nagpapalala sa panghihina natin. Kaya nga pinag-uusapan natin, nasabi ko, nabanggit ko, nagkakaroon ng panic attack o humahantong sa panic attack o napupunta na sa panic attack. Ano, ibig sabihin, kaya may panic attack dahil dun sa anxiety natin. Ah, <clears throat> kapag nga hindi ito na-address, yung anxiety na yan, yung takot na yan, ano, ah, dumadating yung punto na nagkakaroon tayo ng depression. Nangyari sa akin yan mga idol. Um, sabi ko nga, napakahaba ng laban ko sa sakit na meron ako. Talaga nawalan ako ng pag-asa. Marami, madaming kwento naman akong ginawa dyan na marami ang napunta kung ano-ano yung iniisip ko, <laughs> ano, kung ano-ano yung mga nasa isipan ko, ah, na bad, ano, yun. Kapag ka, um, nanghihina tayo, ang nangyayari sa atin, um, unang-una, yung pinag-usapan natin, lalo tayo natatakot. Pangalawa, ah, nagiging ano tayo, ah, yung walang direksyon yung pag-iisip natin. Ano, parang nalilito tayo, parang ang daming pumapasok sa isipan natin. Ano, pangala-, pangatlo, um, yun nga, hindi ta-, hindi na nga nakapokus tayo, ano, hindi tayo nakapokus sa mga ginagawa natin. Ah, saan yan ang mga, kasama yan sa mga part ng panghihina natin. Yan. <clears throat> Ang ginagawa ko mga idol, simple lang. Ano, bukod sa pinapalakas yung resistensya na lagi kong binabanggit sa mga vlog na ginagawa natin, pero hindi siya kaya agad-agad, ano, ng pagkain ng masustansyang pagkain, mabagal eh, mas mahina. Ano, mahina yung, ah, pag-recover natin para mari-, ma-, ma-relax tayo, ma-, mapalakas yung ating katawan. Ano, mahina. Pero tama. Ano, tama. Tama na ituloy-tuloy natin yon, yung pagkain ng masustansyang pagkain, ah, pagkain, pag-inom ng mga, um, pampalakas ng katawan na tulad ng mga probiotic at saka mga food supplement. Ano, dapat tuloy-tuloy yan. Ah, ituloy din natin yung pag-detox, detoxification para sa ating katawan nang sa ganon, lahat ng ipinapasok natin ng, ah, full nutrition o, ah, nutrition solution para makarecover tayo, ah, tamang nutrition, ah, umepekto sa ating katawan. Kaso, sabi ko nga, ah, dahil nagkasakit na tayo, nagkaroon na tayo ng, ah, panghihina, ah, hindi yan kaya basta-basta. Kaya ako talaga ginawa ko, ah, inaano ko yung ng gamot, um, inaalalayan ko ng gamot hanggang sa gumaling ako. Tapos, kung ngayon na hindi ako uminom ng gamot, ah, dahil preventive yung ang ginagawa ko na ngayon, prevention, para hindi na ako uminom ng gamot, ano, para, ah, matigil ako sa gamot, kailangan magaling na ako. At pag magaling na ako, alagaan ko na, prevention na, ano, ipiniprevent ko na lang yung sarili ko na hindi kumapit yung sakit nang maiwasan ko na uminom ng gamot. Ano. Ngayon mga idol, yun na nga, sa usapin na inaalalayan ko na pag-inom ng gamot ngayon, ah, ginagawa ko kung ano yung pinaggagalingan ng panghihina ko, yung, ah, reneseta ng doktor, tuloy-tuloy kong iniinom. Tapos, ang pantanggal sa panghihina, ano, vitamin B, ano, siyempre vitamin B complex. Yan. Ah, although nasa pagkain na natin yung vitamin B complex, ano, nasa, ah, masustansyang pagkain na, ah, sinasabi ko, ah, mataas sa vitamin B, ah, saging, ano, yan, um, mga green leaves, ano, ah, beans, ah, gatas, itlog, yan yung ilan sa matataas ang vitamins, ang mga vitamin B at ang, ah, iba't ibang klaseng isda. Ano, yan. Ah, ngayon, marami na tayong nakakain vitamin B sa ating, ah, hapagkainan, pero sabi ko nga, hindi sasapat dahil nanghihina na tayo. Kaya may alalay ako.
Bumibili ako ng vitamin B complex, ano. Yun nga lang, 'wag mong sosobrahan. Yung pagkain hindi nakakasobra yan, ano, um, kasi talagang mag-iipon ka na maraming maraming pagkain bago mo ma, ah, bago sumobra sa katawan mo yung B complex. Ano, kahit anong mga vitamins na dala ng pagkain, hindi yan, ah, imposible yan na ma-overdose tayo diyan, ano, doon sa mga kinakain natin ng, ah, na mga masustansyang pagkain. Kasi nga, ah, hindi gano'n kadami talaga yung milligram na naandiyan, ano. Ngayon, ah, kailangan malaki yung kulang ng katawan natin. Siyempre, bakit nga? Ano, bakit nga? Kasi nga dun sa, um, maling sistema ng ginagawa natin sa ating katawan, ah, yung makabagong sistema na pamumuhay natin, bagong mga pagkain natin, mga ginagawa natin, yan yung nakakababa ng vitamins sa ating katawan. Yan yung kung bakit nagkukulang. Siyempre, yung mga pagkain na artificial na binibili natin, may nakasulat nga dyan ng mga blah, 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 vitamins, blah, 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 blah. Hindi naman lahat totoo yun. Ano, ang marami dyan, mga artificial talaga. Ngayon, wala na. Halimbawa, kakainin mo, yun at yun, yun at yun. Wala nang kinukuhang full nutrition ng katawan natin. Ngayon, talagang bababa yung mga vitamins natin sa katawan natin. Kapag bumaba, manghihina tayo, ah, magkakasakit tayo, tapos manghihina tayo. O yung iba naman, nanghihina muna bago magkasakit. Ano, kahit alin doon. Ah, yun. Ah, alam ko na mayroong side effect yung mga artificial na, ah, sa yung mga sin- synthetic na vitamins na nabibili natin, ano. At saka posible na ma-overdose tayo dyan. Kaya ginagawa ko, ah, mga sabi, sabi ng mga doktor, ano, sabi ng mga doktor, ah, mga tatlong linggo hanggang isang buwan straight pwede. Pero pagkatapos nun, stop mo. Stop mo kasi baka ma-overdose tayo. Ipagpatuloy mo na lang yung mga kinakain nating masustansya na may, ah, full vitamin B complex. Ano, ngayon mga idol, um, kapag ka natigil na yung vitamins natin, pag nakaisang buwan, saka ugo ulit tayo, inom tayo mga dalawang linggo o kaya isang linggo ng vitamin B complex. Tapos, pwede tayong uminom ng ano eh, ng every month, once, once a ma-, once, one week a month, ano, one week a month para continuous yung vitamin B complex natin. Pero hanggang sa, syempre, ah, maging full, ah, nutrition na lang na ano, na nakukuha natin sa mga pagkaing masustansya. Mas maganda na yon, ano, pagdating ng araw habang ayun talaga, ah, ako ginagawa ko, eh, kaya recommended ko sa inyo ito na inaalalayan, inaalalayan kasi nga, ah, hindi magic, ano, hindi magic yung mga kakainin natin na tayo mapapataas agad yung mga vitamins, yung mga pagkukulang na kailangan ng kulang sa nutrition na kinain natin dati na kailangan ng mga ng ating mga cells at, ah, ng ating mga organ sa ating katawan, ah, hindi siya magic na pagka kumain tayo ng gulay, prutas ngayon, bukas malakas na tayo. Hindi naman gano'n, hindi magic 'yan. Ah, matagal na proseso 'yan, ano, matagal na proseso 'yan. Um, matagal nating, ah, ah, napabayaan yung sarili natin, nagkukulang na sa mga nutrition, sa tamang nutrition. Kaya, ah, ngayon, ibinabalik natin yung tamang nutrition. Um, ako, inaalalayan ko ng ano, ng, ng synthetic, ano, synthetic, sa synthetic ako nag-aano, nag, nakaasa hanggang sa pagdating ng araw, alam ko pagdating sa bay, yung mga ano, ah, hindi na lang talaga ako nag-iinom na ng mga, ng mga gamot. Ano, kasi hindi naman, yun nga, sabi ko, okey na naman ako, hindi naman gano'n ka ano yung mga, kung magka-acidic ako, ah, mamaya wala na, few seconds kusang nagre-recover. Ano, ah, normal na acidic, ano, normal, normal na acid reflux. Tapos, um, yung vitamins talaga hanggang ngayon nag-aano ako, nagse-synthetic ako. Ano, nagse-synthetic ako. Bakit? Kasi hindi pa kaya nung mga ano, unang-una, ah, taas baba yung presyo ng gulay tsaka mga prutas. Napaka, di na, alam naman natin lahat na mamahal, ano. Ah, nangyayari lang yan bakit mura pagka season yung isang gulay o isang prutas. Ah, di yun ang banat ng banat. Tapos yun nga, magtanim tayo kung meron tayong, ah, taniman. Ayun mga idol, um, malaking tulong to para sa inyo. Yung mga ano, yung mga alcoholic, ano, yan, maano yan. Tsaka yung tayo mga nag-a-acid, ah, pag mataas yung acid natin, ah, nakakatulong na, mm, ay, kasi, siyempre, kasi nga, humihina yung katawan natin. Pag humihina ang katawan natin, lalong, ah, hindi tumitigil yung pag-a-acid reflux. Ngayon, kung napapalakas natin yung katawan natin dahil sa vitamin B complex, ah, yung ating ano, yung ating acid reflux humihinto. Ano, kasi nababo, nawawala yung stress, yung, ah, stress ng katawan natin. Ah, tapos isa pa, yung pag-iisip natin, nakakaano ito, eh, nakakalinaw ito ng isipan na, ah, nagiging normal na ano, yung di nagiging, nangyayari kasi, um, dahil nga doon sa anxiety, sa takot, ah, parang lutang yung ating isipan, mga idol. Pa-, parang nagiging lutang yung isipan natin ang nangyayari sa ganyan. Kaya, um, ah, kapag ka nakapag-vitamin B complex tayo, nagiging normal. Ano, lumalakas kasi. Ano, y-, ano to, ah, nasa may, may mga pag-aaral ito at, at nas-, na-search ko din ito mga idol. Ah, kaya ako patuloy akong ganun yung ginagawa ko. Ano, hindi masama na bumili tayo ng B-complex. Kahit yung mga generic, ako generic yung, um, iniinom ko. Ac-, actually, yung Sa yun ngayon nga, ah, libre bigay ng gobyerno, ano, bigay nung sa City Health Center, ah, nakaka pag merong available, nakakahingi tayo ng mga vitamins diyan. Kaya yun, ah, panatiliin niyo na, ah, i-grab niyo yung ano, yung sa mga health center niyo kasi may mga libre yan. Yun po mga idol, sana kahit papaano nakatulong ako sa mga kapwa ko na nanghihina, ano, dala ng iba't ibang karamdaman. Vitamin B complex lang po ang sagot at sigurado ako, katulad ko, gagaling din kayo. Bye-bye at uh, God bless you. Ingat po tayo lagi.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let